Happy birthday! Ate Marie!
Busog-busog na eh.
Dito
Madali lang naman yun.
Marami pa pagkain eh.
na kami. Ayan, oh, may pakari-kari. Ubus na.
Pag mababa yung palit, masarap itong gamitin yung Gcash.
Ano, live? Ah, video.
No, video na.
Ah, eight thirty-nine yata maisip din.
Eh, mamaya i-edit ko.
Hindi naman ako gumagamit ng GCash dito dahil sayang din kasi nga ipapadala mo pa sa GCash yun.
Oo, oo, yun lang. Mm-mm.
Eh, si Ate Marie may-ari ng katihan diyan.
Hindi ako gumagamit kaya lang, siyempre, si Joanne ang magbabayad.
Eh. Diyan, may
Oo, oo, oo.
Sabi ko, yung
bilihan katihan diyan.
Ay, balik, ibalik mo.
nabawas sa GCash ko,
Pwede niya lang.
Sino kami ba?
yung nabawas sa GCash ko, ibalik mo sa original yung presyo
Diyan, may bilihan katihan diyan.
Oo.
Meron ba binanong karne rito?
ng ano, naibalik na.
Hmm.
Teka, ano?
Karne.
Buti hindi umuulan ngayon, ano?
Ulo ng baboy.
Saan ka nakapag-park?
Ah,
Doon, eh, sa likod niyo.
Sa likod namin, ang nakakahilera.
Mm.
ah, saan niyo pala sasakyan yan?
Nakakahilera doon.
Ang dami nga yan. Diyan sa may incheck, may nagbabarbecue, nag-iinuman din sila dyan.
Baka mamaya gabi yan, madyongin na yan.
Oh,
Dami tao dyan.
Maano?
sige, walang, walang, walang tigilan ng kain, ha?
Maano?
Sige, nagmamadyong yung mga kain.
Madyong. Madyong yan.
Ah, mahjong.
Eh, hindi mga nakakain mo, magbabadyo pa yun.
Huwag na pagka-holiday.
Ah.
Hindi naman lagi madala. Ngayon na nga lang uli nagtipon-tipon ngayon. Wala na magtipon ngayon.
Dami tao dyan.
Siguro mga busy.
Kailan tayo uwi ng Pilipinas? Uwi na eh.
Uwi kami December.
Ay,
Uwi tayo December.
Layo naman.
ito pala.
Yung malayo.
Eh, kailan ba?
<laughs>
Bagong, bagong taon.
Kailan ba balak niyo?
Mahal ticket doon eh.
Mura pa ngayon, go.
Doon ako matutulog.
Dini, salas.
Ay.
Ito, dito.
Huwag lang sasama, ha?
Ay, maganda pala yung kuha ko dito.
Gigisi, gigisingin ka, sasabihin sa, oy, akin yan. Bumangon ka dyan.
Papa.
Ilang, ilang ano na ba?
Papata.
forty-nine mahigit na.
Wala na yun dito, no?
Pap.
Wala na.
Papatali pa.
Oh, hindi na kailangan ano. Pero mabilis talaga mabuntis. Wala ko nakarambong, buntis ako.
Sayang.
Na?
Dalawang beses ba naman nag-test? Ina.
Ano nangyari, Ate Leila?
Ay.
Pampahaba ng buhay.
Pampahaba ng buhok.
sixty yan, no?
Wala kang ano? Wala kang candle?
Mm.
Ay, meron.
Asan ang candle?
Ah, saan na nga?
Happy birthday
Ito, candle.
Pang ano ata eh.
to you.
Tingnan mo.
Corne natin ah.
Ala, ala, ala.
<laughs>
Tingnan mo, lahat kulay green, pati yung bangko kulay green.
Ayan, Duterte dito.
Siyempre, tsaka blue.
Bahay ni Duterte. Ito isang ka...
Bahay ni Duterte, ano?
<laughs> Ayan.
Tingnan mo yung Duterte. Siyempre, Duterte.
Duterte! Duterte, sino may pangsindi?
Duterte.
Ako, wala na ako pansindi.
Ayun ang maraming lighter doon.
Happy, happy birthday. Happy, happy birthday.
Pasindi ka kay Otosang.
Happy, happy birthday to you.
Ayun, no. Bukas yung kay Otosang eh.
Maligayang bati, maligayang bati,
Si Ate Marina pala naglalaban ng uniform niya.
Ha?
maligayang bati sa'yo.
Ikaw pala naglalaban ng uniform mo.
Naman lang kayo kasi sounds eh.
Di kayo, kakanta.
Okay, Google. YouTube Disco Remix. Chacha, please.
Happy birthday lang.
Remix, happy birthday!
Ah.
Google! Ayaw, nabuisit.
Okay, Google.
Ano ba, ano ba?
Happy birthday song, please.
Tumutulo, tumutulo.
Saan ba yung kung kinakawasan mo?
Pwede, bakit wala?
Okay, Gugure.
Ah, ito.
Ay, chika.
Hindi ka ma...
Oh.
Ayun eh.
Maingay kasi. Ayun na, kumakanta na. Narinig doon.
Bahala sila. Nakikinos lang sila eh.
Happy birthday to me!
Tanggalin mo yung ano.
Nag-upload eh.
Ito na ba ito tama rin yan?
Ayan, may pa-flower.
sixty.
Ay, pansit! Pampahaba ng buhay! Ay, may kumanta na Duterte, Duterte. Duterte kami.
Cute, cute, cute.
Happy birthday to you. Hawakan mo naman yung bulaklak. Hmm.
Labas din yan. Dami nating cake.
Ayan, ayan.
Wow.
Ang daming pa-break.
Wow.
Wow, may white!
Wow!
Pasko, Pasko, no?
Abay, sarado mo yan at baka na tumaob.
Oo.
Pasko yung ano, yung ano, yung rap, ano man yun.
Sabi pa saan ka naman nakakita ng Pasko? Wala naman Pasko ngayon.
<laughs> Lalo Pasko ngayon.
sixty yan, no?
Wala kang ano? Wala kang candle?
Mm.
Ay, meron.
Asan ang candle?
Ah, saan na nga?
Happy birthday
Eto, candle.
Pang ano ata yan.
to you.
Hindi, candle ko pero
Bangkay. Tingnan mo, bangkay.
May candle yan. Eh, nag-YouTube.
Mag- Papa-sponsor ka ba sa Fuji?
Sabi, sabi ko nga doon sa mag sa pag
Happy birthday to you.
Yun na yun.
Ay, ay, ay. Happy
Happy
wala na.
birthday. Ito na yung mga visitor. To you.
birthday to you. Daming bisita.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday,
Happy birthday. Hoy, doon kayo.
Happy
happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday! Make a wish.
Wish mo na ako.
Dami na nga iboblo, baka hikain ka na yan. <laughs>
Pati yung kay Otosa.
Ano ba yan? Two.
Okay!
Ito Kakapusin eh.
<laughs>
Dahan-dahan eh. sixty years old ka na.
Hindi ako kapusin doon.
Eh, daming liliban.
Happy birthday! Ang visitor. I'm ang visitor.
Wala mo nang maayos doon sa cake para may remembrance yung mga nagbigay ng
Dami. Visitor.
Ito.
cake at saka si
Ano? Benetton yata eh.
Hindi yan Benetton. KitKat yan.
Tingnan mo nga. Ay, oh, parang KitKat nga yata.
Tingnan mo daw yung tatak.
Tingnan mo yung tatak.
Ito ba kasi?
Tignan mo yung tatak dito sa Mariosep.
Dito sa may eri, eri, eri.
Ah! Ano ba yung ano?
eh, yung yung
Arnold Palam.
Hmm, teka lang, hindi na yun makita.
ay, sa harapan eh.
Steady ka. <laughs>
Hindi, may strawberry sa loob eh.
Parang napakarami nating tao rito.
Parang ingay-ingay natin, ano.
Lilima tayo.
Akala ko blueberry siya.
Hindi.
Eh,
Bibigyan ko pa yung kapitbahay ko ng cake.
Ano pala siya? Pudo. Oh, bigyan mo na.
Oh.
Wow.
Puti, kailangan ba ubusin?
Wala, kailangan dalawa.
hindi ka, para dalawa lasa.
Wala, tingnan yung laman na dyan. Isang chocolate cake.
Hmm.
O, Rosan,
Saka isang ano, ichigo.
Oh.
para dalawa lasa.
Ay, nabura yung mama.
Teka, teka, teka.
Itatawa, ilalaminate ko pa naman eh.
Lalaminate pa raw niya.
Lalaminate pa. Uy, tingnan mo yung loob, oh.
Sama mo yung gabi nila doon
Yung laki naman ng
Ay,
sa may...
customer.
apakalaki naman ang sa akin.
Nagda doon sa may...
Dalawa naman cake.
Eh,
Dalawa naman
Ang laki
dalawa naman sila eh.
kayo.
May tigisa na nga sila.
niyan. Ay, hindi ko. Ay, nalaglag. Ay.
Baka na kamantika na.
Masyado.
Oh, oh, let ikaw naman.
Nasaan?
Naka na yung pinggan mo.
Laki.
Mm-hmm.
Ano, Melda sa may surit subyoin?
Doon sa, ano, sa may suka,
Laki naman yan.
Kaya nga eh.
malapit sa yakiniku, ay
Gusto mo ba ito?
Hindi.
sa,
Ayoko niya.
Ito sa'yo.
Sobrang laki. Mela, huwag mo lakihan ah.
Oo na, kasi.
Uh, iuwi ko na lang eh.
Yun nga rin iniisip ko eh.
Sa ilalim.
Ay pala ba yan?
Wow, sarap naman ng cake.
Unahin na muna yung chicken.
Saan ba nabili cake?
Dito?
Oo.
Grabe,
Meron pala eh.
Sa soka.
nabusog ako.
Kutsara, tinidor, dade. Tinidor na lang, no?
Dade.
Oh, sige.
Sa kabila, may birthday.
Yung taba ko.
Hmm?
Hindi siya kumikibo, hindi niya sinabi sa akin.
Sarap naman ng mukha ko.
Hindi mo ako tinatanong.
Tanda na talaga ako.
Pupunta ba dito?
Hindi pa. Hindi pa naman.
Hmm?
Yung mga menudo, asado, mga ganon.
Hmm.
Pero yung kare-kare, ayaw niya. May gata.
Hmm, lagyan ko ng gata yan eh.
Ayaw niya na may gata?
Saka may ba, meron pa yan kuwan eh.
Ayaw nila ng may gata.
Ano, peanut?
Hmm.
Pag-uusap mo yan.
I don't know, but I found these results on search.
Yung Tagalog, ano ba? Birthday non-stop medley.
Masarap pala yung imimix mo yung chocolate, oh, dalawa.
Oo nga.
Oo.
Sarap niya kami.
Masarap ito. Kasi ako bumibili rin ako nito. Sa chocolate ah, yung simple lang yan.
Eh,
Pareho masarap.
Pero masarap, masarapan din ako niyan.
Nasarapan din nga ako.
Ay, arigato.
uy?
Excuse me.
Pero yun talaga special. Pero ito, pag bumibili rin ako, yung binibili ko.
Mm.
Eh, yan na naman talaga binibili natin nung araw, pe. Para yumamang ka, huwag mong tipirin yung bahay mo.
Birthday na birthday, magliligpit daw. Ang daming gamit.
Kasi naghahanap ng pintura.
Ito!
Una mong gawin, bawasan mo muna ng kalat para madaling makagalaw.
Yan, maghahanap ng pintura. Magpipintura daw kami ng bahay. Yan.
Ito, bago.
Ah.
Re-renovate namin tong bahay na to.
Ayun daw, bago.
Tingnan po nyo.
Kulang pa din yan.
Ito po ang before.
Kulay peeng.
Kulay pink naman ito.
Ah, yan, peng.
Wow! Baby, baby ang kulay.
Yan. <laughs>
Kumakalog pa ba? Baka mamaya matagal na lakad.
Hindi pa bukas yan.
Patingin kulay, patingin kulay.
Hindi pa nabubuksan.
Ayan o.
Maganda no?
Ito po ang mga,
Hindi pa
Baby pink.
Lilac.
ito po ang mga
nabubuksan yan.
Lilac eh.
pintor.
Ah.
Ito po ang mga na-recruit magpintor.
Hindi pa nabubuksan yan.
<laughs> Yung isa naman ay internet naman. Ito po yung ano ng recruit ng <laughs>
Ako naman ho yung nangongontrata.
Pinukontrata na rito. <laughs> Baka sideline din ako. Baka sakali.
Yung isa, kinuhang kontrata ng pintor. Yung isa, taga-ayos ng ano, internet.
Diba?
Internet.
Oh, saan ka pa?
<laughs> Pinukontrata rito.
Ayun o, yung sa gilid.
Nag-iisipan yung wifi.
Ayun, ayun, nakadikit.
Wala eh.